Kung mapapansin nyo, hindi ako nakapag-upload ng video nung isang araw dahil sa kadahilan ng nag-gym na ako palagi. Nag-exercise na ako. Gusto ko na magpapayat ngayon twenty twenty-five. La, joke lang. Nasira yung camera ko. Nagle-lens error siya. Kung nakikita nyo man sa video, ayan, tignan nyo. Kaya naisipan ko na paganahin yung GoPro. Ito. Ayun, bale ito yung GoPro. Kaso may issue din siya, may problema din siya. Kapag, kapag binubuksan nyo siya, nagbubukas naman siya. Pero kapag nilagyan mo na siya ng memory card, nagsha-shutdown siya bigla. Di ko alam kung anong problema. Parang ang hirap niya tuloy gamitin. Sayang, ang ganda pa naman sana. Ay, napapakita ko sa inyo yung quality. Tignan nyo. Okay din pala to eh. Okay din. Kaso nagsha-shutdown to bigla eh. Kaya dapat laging full charge. O diba okay naman siya. So naisip ko na gamitin to pang vlog pero naging okay naman na yung camera ngayon. Medyo manual lang siya. Kapag ino-on siya dapat ina-adjust mo yung lens sa harapan. <laughs> Ay nako. Ay. Late na pala ako. Papasok muna ako sa school.
Hey, drip check. So guys, we are ready na. Papasok na tayo sa school. Ano? Drip check. Hey. <laughs> Na, let's go na. Maglakad-lakad lang tayo ngayon. Hindi tayo magdadalang payong kasi immortal naman tayo. Ayan, let's go. Tara, commute. Hindi tayo magmamotor ngayon. Ma. Ma. Alis na ako. Oy. Tayo, sama sa tingin ng aso, no? <laughs> Tayo na, buti hindi ako hinabol. Tatakbo talaga ako mabilis. Pakiusap, wag po nakawin ng cat food. Maaari pong magdagdag sa, sa loob ng dispenser. Wala akong pangdagdag eh. Ming, sorry Ming ah. Wala akong pangdagdag Ming eh. Ha, sorry. Bye-bye. Oo, yun tol ah. Angas ng idea nung nakagawa nun ah. May pagkain para sa mga pusa. Sana ako rin. Ano lang ako ya? Okay, kuya. Bali yung plano ko, papasok ko muna ako ng S M Manila. Ah, pasok muna tayo ng S M Manila kasi sobrang init. Tangina yan. Palamig muna tayo doon. Tapos didiretso na tayo sa school. Nakakahiya, ba't ang daming tao? Bad news kasi nine fifty pa lang, ano? nine fifty pa lang, eh nagbubukas pala yung S M, alas diyes. Wala, no choice tayo, dito tayo sa initan maglalakad. Hindi naman siya actually sa initan, pero mainit siya eh. <laughs> Eh, no? Kahit walang araw, mainit siya eh. Alam nyo naman yun, sobrang init ngayon sa ano eh, Pilipinas eh. Mas marami pa yung ano kaysa sa puno eh. Oh. Kita na lang tayo sa ano, school. Ah, mainit eh. <laughs> Ano boss, di marunong tumawid?
Init po kinang ina.
Init. Tang, mm, putang ina nyo. Oh, suntukan agad.
Tin, ganda na itan.
Uy, go, go. Yari ka, yari ka. Ah. Kasalukuyan, ah, kasalukuyan tayo ngayon nasa labas ng school namin. Ba tayo nasa labas ng school?
Tangina, mainit sa loob, impyerno rin.
Impyerno na, impyerno pa, no? Tambay lang kami dito habang inaantay namin yung iba naming gang. Opo.
Wag! Sige, salubungin nyo!
Ako na.
Eti Back Boys, Kiko Barzaga.
Bakit?
Girl, alam ko naman ikaw ay taga-Dasma. Pogi mo, boss ah. Oh, boss.
Hindi ako sa salamin mo? Salamin salamin.
Tangina mo ah.
Yun, oh. Wow!
Naantok.
Tingin ng mata, tingin ng mata.
Uy, vape ka ng vape.
Ah! <laughs> Di.
Ano nga po yung tubig? Yung may kakayon, yung carrier, yung play niya. Nakalip-lip na. Tapos? Gayero.
Ah, dahil doon. Eh, paano yun?
Hindi na ano. Dark. Mag-error lang video mo to, pre. Video mo to.
Yun, oh. Sarap ng Sprite.
Gagi pre, yung ano nga, yung rep ng ate ko.
Uy, sarap.
Sira na naman.
Oo, nilanggam yung Nilanggam na yung
Yung break time muna kami dito, kumakain kami. Ah, wala pang klase pero ano, break time agad.
Sa ate mo, yung ginawa ni sa yung white. Ano yun?
Ganito college life. Solid. Kapigilin. Shout out.
twenty-one boy.
Ha?
Exam.
Ano po?
twenty-one pesos sa exam.
Opo, sige po. Bossing. Bossing. Bossing.
Din yung barahan.
Bossing. Putang ina, nagsusug.
Sali ka.
Hanggang dito ba naman hayop kayo?
Laro-laro lang po.
Nasa labas kayo? Bossing. Pogi oh, putang ina.
Kaya, basta.
Bossing.
Basta ito na. Sakay ka na.
Ano yan?
Ah, dali, sir ko, sir.
Ano yan?
Surfboard.
Surfboard? Wag, madumi.
Ta, di, ilalapag mo naman.
Ah, ako, ako maguba to.
<laughs> Ah, dali, oh. Pakita mo, pakita mo. Pakita mo sa...
Ay, putang ina mo!
Pakita mo sa vlog.
<laughs> Oo, oo, surfing na.
Tangina mo, grabe.
Ay, <laughs> sarap, putang ina mo. Bossing. Bossing.
Boss!
Kamusta ka, boss?
What's up, mga kaniga?
Uy!
Tang ina mo.
Bawal, i-blurred mo, blurred mo, blurred mo, blurred yan, blurred.
Blurred yan, blurred, blurred. Bossing. Ay, putang ina, ito yung, oh.
Sorry, sorry, my friend.
Pinakapogi sa lahat eh. Oh. Bossing. Okay ah.
Ilang oras yung biyahe mo? Kailan katagal biyahe mo?
Ah?
Kailan katagal biyahe mo?
Ano lang, twenty minutes lang. Na, commute lang ako eh.
Walang tao sa ano? Matagos eh.
Bawal nga yun eh.
Walang pantalon. Bibi ko! Miss ko na ang bibi ko!
Sa?
Mama, suyo mo, Dustin!
<laughs>
Miss ko na, Dustin!
Pinapasa, pinapasa.
Oh,
Pinapasa.
Nabibigay na. Pikon na.
Oo. Tuloy mo pa.
No. Ah, ah, ah.
Ay, wala.
Oo, tawa na tawa, nakapikit naman.
Wala, hindi makita, hindi makita.
Tingin nga nakapikit talaga? Pati nga nakapikit talaga?
Ah.
Oh. <laughs> Si Bunot daw. Glenn.
Paano ako makakauwi ng isang oras lang yung break kay Sir Tan tsaka kay Sir ano, Sir Isang oras lang yung break.
Ha? May sinasabi kasi sa akin si May sinasabi kasi sa akin si Carlo na ano, tawag dito. Kada may makikita daw akong babae na naiinitan, payungan ko daw. Ilang ganon? ten seconds.
ten seconds.
Tapos ilang babae?
Lima.
Lima?
Lima, lima.
Lima lang challenge yan bukas. Pag may pasok bukas.
Oo, bukas.
Paano pag walang pasok bukas? Walang challenge.
Hindi, maliligo ka sa drum.
Maliligo ka sa drum. Drum ng drum ng putik.
Drum na.
Ram naman.
So dito na tatapusin to. Bye-bye.
Mag-update pala ako.
Boys.
Yan na si Kois.
Pogi oh.